Hi! <laughs> Dito na naman ako. We are here again. It's plum, plum, plum season. And I'm here at the top of the tree. <laughs> Sa taas tayo ng puno. Puno ng pluma. We call it pluma here sa Norway. Plum. Yan, ang daming bunga. Kaya gusto ko siyang kunin. O, tingnan niyo, mga lalabs. Ang dami. Ang dami niyang bunga. Ako naman, dito, nakabitin-bitin. O, tingnan niyo. Nakabitin-bitin. Yan, tingnan niyo ang mga bunga. Ang dami ng mga bunga ng pluma. We call it pluma. Pluma, pluma. Kainin natin. Ang sarap. Magsawa ka nito. Ang bunga niya. Ready to eat. Ang tamis. Fresh from the tree. Yan yun. Sobrang dami, di ba? Yan. Kita nyo? Ayan. Ang daming bunga. Kaya, kunin ko yan lahat. <laughs> Hindi, hindi naman lahat. Yung kaya ko lang makukuha. Pero ingat lang ako kasi nandito tayo sa puno. <laughs> So, ayan. So, thank you for watching and see you later. Bye-bye po.